Po na Konse, Konsehal E J Esquivel. Ayan. At kayo po yung S K Chairman ng Barangay Maturanoc.
Maturanoc po.
Ayan. Tatanong ko lamang ha, sa mga naging topic dito sa mandatory seminar, ano yung tumatak sa'yo o nagustuhan mo?
Um, actually po, ah, ako po is pangalawang term ko ng S K and, ah, pangalawang mandatory training ko na din po. Last time yung una, ngayon po pangalawa. So more probably, okay naman po yung naging flow and, um, maganda po yung mga topic na binigay sa amin ng resource speaker namin. At marami po akong natutunan sa seminar na ito dahil, ah, ako po is pangalawang term na at nais ko po sana na yung mga experience ko po bilang S K Federation dati ay maiba-, maibahagi ko rin po sa aking mga kapwa S K. At, at lahat po yun, mga experience ko, gusto ko rin po maidulog sa mga S K na kailangan, ah, magserbisyo ng tapat.
Ayan. So, maraming topic, di ba? Sa buong, mag, buong maghapon na seminar.
Opo, opo.
Ano talagang uh, isa mo bigyan, isa na naibigyan mo talaga sa mga topic?
Ah, actually po, yung flow po ng, ah, ah, flow po ng meetings ng mga S K at yung paggawa po ng budgetary plan and, ah, yung C B Y D P, ah, L Y D P, yun po.
Thank you.
Thank you po.